Simbahan at Ortodoksya, ang malalim na turo ni Watchman Nee. Napaisip ka na ba na ang tinatawag nating simbahan ay maaaring mismong bagay na ayaw ng Diyos? Masakit pakinggan, alam ko. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na sa likod ng kung ano ang mukhang maganda, maayos, at puno ng tradisyon, ay may isang bagay na hindi nakalulugod sa Panginoon? Posible kaya na ang karamihan ay namumuhay sa isang relihiyosong ilusyon nang hindi nila namamalayan? Sa paglipas ng kasaysayan, may nakita akong paulit-ulit na nangyayari, ang simbahan ay may dalawang daan, ang normal at ang abnormal. Sumulat si Pablo sa mga simbahan upang ipakita kung paano dapat mamuhay ang isang Kristiyano sa normal na kondisyon na may pagiging simple, kadalisayan, pananampalataya, at pag-ibig. Ngunit si Juan, nang isulat niya ang aklat ng Apokalipsis, ay nasa harap na ng isang sitwasyon na lubhang magulo, abnormal, nalilihis, at walang buhay na relihiyon. At ito ang malaking tanong na ibinabato ko sa iyo, sa anong panig ka nabubuhay ngayon? Sa normal o sa abnormal? Marami ang nag-isip na ang normal ay simpleng pagpunta sa isang templo, pag-awit ng ilang kanta, pakikinig sa isang mensahe, at pagkatapos ay umalis. Ngunit iyon ba ang pamantayan ni Kristo? Sapat na ba ang pakikilahok sa isang ritual para maranasan ang katotohanan ng simbahan? Ilang beses ka na mismo ang umuwi mula sa isang serbisyo na may pakiramdam ng kawalan, na lahat ay maganda sa labas, ngunit sa loob mo ay nanatiling ganoon din? Naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit nangyayari ito? Naranasan ko rin yan. Naalala ko noong bata pa ako at pumupunta sa mga relihiyosong pagtitipon na sa una ay nakakabilib, lahat ay maayos, mga taong nakabihis ng maganda, mga talumpati na handang-handa, at mga awitin na nakakapukaw ng damdamin. Ngunit, kapag natapos ang pagtitipon, umuwi ako na may malaking pagkabagabag sa aking kalooban. Natanong ko sa sarili ko, iyon lang ba talaga? Masaya na ba talaga ang Diyos sa ganito? Para akong nasa harap ng isang hapag na mukhang masagana, ngunit sa totoo ay walang tunay na pagkain. Malalim ang naging epekto sa akin ng karanasang ito dahil napagtanto ko na kahit ang isang bagay na mukhang tama ay maaaring abnormal sa paningin ng Diyos. At alam kong marami sa inyo ang nakaramdam din ng ganyan. Napansin mo na ba na may mga sandali na ang mga tradisyon ng tao ay tila sumasakal sa espiritual na buhay? Naisip mo na ba, bakit tayo abalang-abala sa pagpapanatili ng mga programa, istruktura, at denominasyon, ngunit napakalayo naman natin sa diwa ni Kristo? Dito natin kailangang magkaiba, ang normal ay ang simbahan bilang buhay na pagpapahayag ni Kristo, ang abnormal ay ang simbahan bilang isang institusyong pantao lamang. Ang problema ay, sa estatistika, mas gustong kumapit ng karamihan sa nakikita. Mas madaling magtiwala sa isang denominasyon, sa isang tatak, sa isang tradisyon, kaysa mamuhay sa pagiging simple ng pananampalataya at pagdepende sa Panginoon.
Ngunit, huminto ka na ba upang isipin kung ilan sa mga estrukturang iyon ang itinatag talaga ni Kristo, at kung ilan ang itinayo lamang ng pagnanais ng tao na magkaroon ng kontrol at kapangyarihan? Tignan mo lang ang kasaysayan, noong 1914, ang Protestantismo ay mayroon ng higit sa 1,500 organisadong denominasyon, bawat isa ay nagsasabing sila ang katawan ni Kristo. Tunay ba na lahat sila ay ang katawan? Ang walang tigil na pagdami na ito ay tanda ba ng pagiging normal o abnormal? Hindi ako maaaring manahimik sa harap nito dahil alam kong marami ang nabubuhay sa panlilinlang. At iyon ang dahilan kung bakit binibigyan kita ng hamon, sa loob ng isang linggo, obserbahan mo ang bawat gawain, bawat pagtitipon, bawat relihiyosong aktibidad na iyong sinasalihan. Tanungin mo ang sarili mo, ito ba ay naglalapit sa akin kay Kristo o pinipigilan lang ako sa isang tradisyon? Huwag kang tatanggap ng mga mabababaw na sagot. Huwag kang makontento sa panlabas na anyo. Pumasok ka sa kaibuturan. Magugulat ka sa dami ng i-abnormal na nagkukubli bilang normal. At huwag mong isipin na wala itong mga kahihinatnan. Kapag nawala sa simbahan ang katotohanan nito, ang mga tao ay nagdurusa. Ilang pamilya ang nasa loob ng simbahan, ngunit patuloy na watak-watak sa kanilang mga tahanan. Ilang kabataan ang pumupunta sa mga pagtitipon na puno ng mga alituntunin, ngunit hindi makahanap ng tunay na buhay at kalaunan ay lumalayo sa Diyos. Hindi ito aksidente, ito ay resulta ng isang abnormal na buhay ng simbahan. Sinasabi ko ito na may bigat sa puso dahil nasaksihan ko ito mismo. Minsan, sa isang Kristiyanong komunidad na sinamahan ko, nakita ko ang mga kapatid na nag-aaway para sa mga posisyon, nag-uunahan sa pagkilala, habang ang gawain ng Diyos ay pinababayaan. Nakita ko ang luha sa mata ng mga simpleng tao na naghahanap lamang na makilala ang Panginoon, ngunit nalipol ng estrukturang ito ng tao. Naiisip mo ba ang sakit ng isang taong naghahanap ng buhay at ang nakita lamang ay relihiyon? Iyan ang direktang kahihinatnan ng pamumuhay sa abnormal. At iyan ang dahilan kung bakit iginigiit ko, bumalik ka sa normal. Ang normal ay simple, ngunit malalim. Si Kristo ang sentro. Ang salita ang pundasyon. Ang pag-ibig ang bigkis. Ang taos-pusong pakikipag-ugnayan, walang pagpapanggap, walang pag-aaway, walang maskara. Ang normal ay hindi nangangailangan ng malalaking panlabas na anyo dahil ang presensya ni Kristo ay sapat na. Ngayon, tanungin kita, handa ka ba na iwan ang abnormal upang mamuhay sa normal? Handa ka ba na bitawan ang pagtitiwala sa mga institusyong pantao at kumapit lamang sa katotohanan ni Kristo? Pag-isipan mo ito ng seryoso dahil ang iyong sagot ang magpapasya kung mamumuhay ka lamang sa isang walang laman na relihiyon o sa tunay na ortodoksya ng simbahan. Nang makita ni Juan ang niluwalhating Panginoon, siya ay bumagsak na parang patay. Ang eksenang ito ay hindi lamang isang makasaysayang detalye, kundi isang malalim na pagbubunyag. Ang liwanag ni Kristo ay hindi lamang nagliliwanag, ito ay naghuhukom din, naglalantad, upang patayin ang lahat ng bagay na peke sa loob natin.
Napansin mo na ba kung gaano tayo natatakot sa liwanag? Nakakatuwa, humihingi tayo ng direksyon sa Diyos, ngunit kapag nagsimula na siyang ipakita kung sino talaga tayo, umatras tayo. Baka ba sa kaibuturan ay natatakot tayong harapin ang katotohanan tungkol sa ating sarili? Ang liwanag na ito ay hindi isang mahinang ilaw na nagbibigay aliw sa atin, ito ay parang isang malakas na ilaw na nag-aalis sa lahat ng mga pagdadahilan ng tao. Naalala ko noong mas bata pa ako, sinubukan kong makipagtalo sa Diyos ng maraming beses. Sinabi ko, pero, Panginoon, ginawa ko po iyan dahil wala akong pagpipilian, nag-react po ako ng ganyan, dahil sinimulan niya na muhay po ako ng ganito, dahil hinihiling ng mundo. Ngunit, sa harap ng liwanag ni Kristo, lahat ng mga pagdadahilang ito ay naglalaho. Naramdaman mo na ba yon? Ang pakiramdam na wala ka ng matataguan. Ilang beses nating sinubukan na mamuhay ng may dalawang mukha, nagpapakita ng magandang imahe sa publiko at itinatago ang mga anino ng pribado. Ito ay estatistika, ang karamihan sa mga tao ay namumuhay ng may lihim na mga lugar ng pagkakasala, kasalanan, at di nalulutas na hinanakit. At, gayunpaman, patuloy nating sinusubukang kumbinsihin ang ating sarili na maayos ang lahat. Ngunit maayos ba talaga? Kakayanin ba natin kung ibubunyag ni Kristo, ngayon din, sa harap ng lahat, ang mga bagay na inilihim natin? Hindi lamang ito isang espiritual na pagmumuni-muni, ito rin ay isang katotohanan na kinumpirma ng siyensya. Ipinapakita ng mga pag-aaral sa sikolohiya na ang mga taong patuloy na pinipigilan ang kanilang mga pagkukulang at namumuhay sa ilalim ng mga maskara sa lipunan ay may mas mataas na antas ng pagkabalisa at depresyon. Napagtanto mo ba kung paano kinukumpirma mismo ng siyensya na ang pagtakas sa liwanag ay sumisira sa kaluluwa? Naalala ko ang isang karanasan na nagmarka sa aking buhay, nagdadasal ako ng mag-isa nang biglang may isang talata sa banal na kasulatan ang sumambulat sa harap ko. At direktang tumama sa isang pag-ugali na pinahihintulutan ko noon. Sa sandaling iyon, wala na akong maidadahilan. Umiyak ako, naramdaman kong nalantad ako, na parang ang buong langit ay nakatingin sa akin. Sobrang sakit nito, ngunit doon ko nagsimulang maranasan ang kalayaan. Dahil ang liwanag, habang pinapatay ang peke, ay lumilikha ng tunay na buhay. Naranasan mo na ba ito? Umiyak ka na ba hindi dahil may nag-akusa sa'yo, kundi dahil ipinakita sa'yo ng Diyos kung sino ka? At hindi ko maiwasang alalahanin ang mga halimbawa ng mga lalaki na tumakas sa liwanag at nauwi sa kapahamakan. Naiisip ko si Jean-Jacques Rousseau, isang napakatalinong pilosopo na naghangad na bumuo ng sarili niyang moralidad na hiwalay sa inihayag na katotohanan. Ang resulta? Namuhay siya sa pagkakasalungatan, natapos na nalilito at nag-iisa. Iyan ang nangyayari kapag tinatanggihan natin ang liwanag. Maaari tayong magkaroon ng karunungan, talento, impluensya, ngunit, nang hindi hinaharap ang katotohanan ni Kristo, lahat ay nauwi sa kawalan.
Ngayon, hayaan mong tanungin kita ng direkta, ilang beses mo nang idinahilan ang sarili mo sa harap ng isang tao upang protektahan ang iyong imahe? Ilang beses mo nang mas pinili na takpan ang isang pagkakamali sa halip na harapin ang katotohanan? Tunay ba na namumuhay ka sa liwanag, o nasa isang komportableng dilim lamang? Gusto kong hamunin ka sa isang bagay na praktikal, sa susunod na 7 araw, sa tuwing mararamdaman mo ang pagnanais na magdahilan o itago ang isang pagkakamali, huminto ka at sabihin sa sarili mo, "Panginoon, gusto ko ang iyong liwanag, kahit masakit." Subukan mong buksan ang puso mo sa harap ng Diyos nang walang maskara. Subukan mo ito. Magugulat ka sa kalayaan na ibinibigay nito. Ang liwanag ay maaaring nakakatakot, ngunit doon natin natutuklasan ang tunay na buhay. Ang tumatakas sa liwanag ay nabubuhay na nakakulong sa sarili, ang tumatanggap nito, kahit na nanginginig, ay nakakahanap ng kalayaan na magbago. Ang tanong ay, tatakas ka ba o babagsak na parang patay sa harap ng Panginoon, hinahayaan siyang buuin ang lahat? Sino, kung gayon, ang mga nananalo? Marami ang nag-isip na sila ay mga super-Kristiyano, mga taong halos hindi maabot, espiritual na hindi matitinag, mga espesyal na nilalang na namumuhay sa ibang antas. Ngunit sinasabi ko sa iyo, hindi. Ang mga nananalo ay hindi mas mataas sa karaniwan, sila ay nasa pamantayan na nais ng Diyos. Ang problema ay ang karamihan ay bumagsak sa ibaba ng pamantayang iyon. Kaya, sa isang panahon ng abnormalidad, ang simpleng pamumuhay sa normal ay isa ng pagiging nananalo. Napansin mo na ba kung paano tayo nasanay na mamuhay sa ibaba ng pangarap ng Diyos para sa atin? Ngayon, ang pagiging tapat ay mukhang pambihira na. Ang pananatiling tapat sa isang kasal ay tunog kabayanihan na. Ang hindi pagiging tiwali sa maliliit na bagay ay mukhang imposible na. Ngunit, dapat ba na ang mga bagay na ito ay ituring na espesyal? O sa plano ng Diyos, ito ay normal lang? Ilang beses mo nang nasabi o narinig, ay, pero ganoon naman ang ginagawa ng lahat. Lahat ay nagsisinungaling ng kaunti, lahat ay nagkakasala sa pamamagitan ng tingin, lahat ay nagtatago ng sama ng loob. Ngunit sasabihin din ba ng Diyos, ayos lang, dahil ganoon naman ang ginagawa ng lahat? Naalala ko ang isang sitwasyon kung saan, sa aking paggigiit na manatiling tapat sa paniniwala kong kalooban ng Panginoon, nawalan ako ng mga kaibigan at kinutya. Sinabi nila sa akin na radikal ako, na nag-exaggerate ako. Ngunit, sa kaloob-looban ko, alam kong hindi ito tungkol sa radikalismo, kundi simpleng paglalakad sa tuwid na daan ng kalooban ng Diyos. At kahit na masakit noon, nakita ko kalaunan kung paano ako tinulungan ng Panginoon. Nangyari na ba sa'yo na pinilit ka na sumuko, at nang lumaban ka, naramdaman mong nag-iisa ka? Dapat mong malaman, ang kalungkutan na yon, minsan, ay mismong daan ng mga nananalo. Pinaangat ng mundo ang ideya na ang nananalo ay ang taong nakakakuha ng mas marami, na nag-ipon ng kapangyarihan, katanyagan, pera. Ngunit ipinapakita ng banal na kasulatan ang ibang katotohanan, ang nananalo ay ang taong hindi yumuyuko sa sistema kapag ang lahat ay sumuko na.
Gusto mo ba ng isang malinaw na halimbawa? Si Eric Liddell, ang Olympic runner na tumanggi na tumakbo sa isang linggo dahil sa kanyang pananampalataya. Tinalikuran niya ang pagkakataong makakuha ng kaluwalhatian sa harap ng mundo, ngunit nakuha niya ang kaluwalhatian ng pananatili sa pamantayan ng Diyos. Ang kanyang kwento ay umaalingawngaw hanggang ngayon, nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon. Hindi siya lumampas sa normal, nanatili lang siya kung saan dapat siya laging naroon. Naisip mo na ba kung anong magiging buhay mo kung, sa bawat desisyon, sa bawat sandali ng pagpilit, ay tinanong mo, ano ang normal na pamantayan na gusto ng Diyos para sa akin? Hindi ito mas komplikado, mas simple ito. Ngunit ang pagiging simple mismo ang nakakatakot, dahil nangangailangan ito ng patuloy na katapatan. At tingnan mo kung paano ito nakakaapekto hindi lamang sa espiritual, kundi pati na rin sa emosyonal. Ipinapakita ng mga bagong pag-aaral sa positibong psikolohiya na ang mga taong namumuhay alinsunod sa kanilang pinakamalalim na halaga, kahit na humaharap sa pagtutol, ay may mas malaking pakiramdam ng layunin at kagalingan. Ibig sabihin, ang pagiging nananalo sa paningin ng Diyos ay nagdadala rin ng tunay na bunga ng emosyonal na kalusugan at kasiyahan sa buhay. Ngunit, mag-ingat, ang pagiging nananalo ay hindi nangangahulugang pamumuhay ng walang mga pagsubok. Sa kabaligtaran, ito ay nangangahulugang pagharap sa mga pagpilit at hindi paglihis. At kailangan kitang tanungin, sa gitna ng mga pagpilit sa iyong buhay, sa trabaho, sa pamilya, sa pakikipagkaibigan, pinili mo ba ang sumunod o manatiling tapat? Sumuko ka na ba dahil ginagawa naman ng lahat, o hinahanap mo ba na mamuhay sa di nagbabagong kalooban ng Diyos? Gusto kong magmungkahi ng isang bagay na praktikal sa iyo. Sa susunod na 30 araw, pumili ka ng isang bahagi ng iyong buhay na alam mong sumusunod ka sa pamantayan ng mundo. Isa lang. At magdesisyon ka, sa harap ng Diyos, na sa puntong iyon ay mamumuhay ka alinsunod sa normal na pamantayan ng Panginoon. Maaaring ito ay sa katapatan sa pananalapi, maaaring ito ay sa kadalisayan ng mga pag-isip, maaaring ito ay sa pagpapatawad. Ngunit maging tapat ka sa puntong iyon. Pagkatapos ng 30 araw, lumingon ka at tingnan ang pagbabago na ginagawa ng katapatan. Ang mga nananalo ay hindi mga espiritual na superhero. Sila ay simpleng mga taong hindi tumanggap na mamuhay sa ibaba ng kung ano ang tinawag ng Diyos na normal. At iyan ang dahilan kung bakit sinasabi ko sa iyo, hindi mo kailangang maging pambihira upang maging nananalo. Kailangan mo lang manatiling matatag kapag ang lahat ay sumuko na. At iyon ang malaking tanong, handa ka ba na maging ganitong nananalo? Ang simbahan ay ipinakita sa banal na kasulatan bilang isang kandelero na ginto. At alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito?
Ang ginto, sa buong Biblia, ay tumutukoy sa kaluwalhatian ng Diyos, isang bagay na dalisay, hindi nabubulok, na hindi maaaring likhain ng pagsisikap ng tao. Ibig sabihin nito na ang tunay na simbahan ay hindi ipinanganak mula sa kalooban ng tao, hindi ito sinusuportahan ng mga tradisyon o programa, kundi ito ay nilikha ng mismong buhay ng Diyos. Ngunit, kapag tiningnan natin ang ating paligid, ano ang nakikita natin? Kahoy, dayami, at tangkay, mga gawa ng laman, mga organisasyong pantao, mga estrukturang kahanga-hanga sa paningin, ngunit walang banal na diwa. Ilan ngayon ang nagkakamali sa kaluwalhatian ng isang institusyon sa kaluwalhatian ng Diyos? Ilan ang ipinagmamalaki ang laki ng kanilang mga templo, ang bilang ng mga miyembro, ang prestihiyo sa harap ng lipunan, at iniisip na ito ay patunay ng presensya ni Kristo. Ngunit tinatanong kita, sinusukat ba ng Diyos ang simbahan sa parehong pamantayan natin? Siya ba ay napapahanga sa arkitektura, sa mga lugar na may magandang ilaw, sa mga sopistikadong programa? O tinitignan niya ba ang puso, ang buhay ni Kristo, na ipinapahayag sa mga ordinaryong tao? Hindi ko malilimutan ang isang karanasan na naranasan ko sa gitna ng pag-uusig. Nakakulong ako, walang akses sa mga templo, pulpito, o mga pampublikong pagtitipon. Sa labas, marahil ay inakala ng marami na natalo na ang simbahan. Ngunit doon, sa loob ng kulungan, sa pagitan ng mga kapatid na bumubulong ng mga himno, na nagdadasal ng mahina upang hindi sila maisumbong, nakita ko ang katotohanan ng kandelero na ginto. Walang harapan, walang organisasyon, ngunit mayroong liwanag. At ang liwanag na iyon ay si Kristo sa gitna ng kanyang bayan. Naiisip mo ba yon? Ang kaluwalhatian ng Diyos na nagliliwanag sa isang lugar ng kadiliman, dahil lamang sa nagpasya ang mga lalaki at babae na manatiling tapat. At marahil ay iniisip mo, ngunit hindi ako nakatira sa kulungan, paano ito naaangkop sa akin? Sinasabi ko, ilang beses mo nang ikinulong ang sarili mo sa mga sistema na mukhang espiritual, ngunit hindi naman talaga kundi kahoy at dayami. Ilang beses mo nang hinahanap ang pagtanggap ng tao sa halip na ang presensya ng Diyos. Madaling maakit ng panlabas na anyo. Ngunit kung pupunta si Kristo ngayon upang maglakad sa gitna ng mga kandelero, makakakita ba siya ng ginto sa iyong buhay o mga gawa lamang ng laman na nagkukubli bilang espiritualidad? Ang mga pananaliksik sa kagalingan ay nagpapakita ng isang kawili-wiling bagay, ang mga taong namumuhay alinsunod sa isang layunin na mas dakila kaysa sa kanilang sarili, na konektado sa mga transcendental na halaga, ay nakakaranas ng mas malaking kasiyahan at emosyonal na katatagan. Kinukumpirma nito ang palaging sinasabi ng banal na kasulatan, ang tunay na buhay ay hindi nagmumula sa kung ano ang ating itinayo sa ating mga kamay, kundi mula sa kung ano ang natatanggap natin mula sa Diyos. Ang ginto ay hindi nilikha ng pagsisikap ng tao, ito ay umiiral na, ito ay natatagpuan. Ganoon din ang simbahan, hindi ito ipinanganak sa kung ano ang ginagawa natin, kundi sa kung ano ang Diyos sa atin.
Isipin mo kung gaano karaming kilalang pangalan, ilang pampublikong tao ang nagtayo ng mga relihiyosong imperyo, ngunit, nang sinubok ang kanilang mga gawa, gumuho sila na parang dayami sa harap ng apoy. Hindi natin kailangan ng mga numero o katanyagan, kundi ng katotohanan. Ang kaluwalhatian ng simbahan ay wala sa kung ano ang maipapakita natin sa mundo, kundi sa kung ano ang hindi kayang sirain ng mundo, ang buhay ni Kristo sa atin. At narito ang isang hamon, suriin mo ang iyong buhay at pumili ka ng isang bahagi kung saan namumuhay ka upang magpakita ng isang bagay sa iba. Maaaring ito ay ang iyong panlabas na espiritualidad, ang iyong mga tagumpay na ipinagmamalaki, ang iyong labis na pag-aalala sa opinyon ng ibang tao. Sa susunod na ilang linggo, manalangin ka at hilingin sa Diyos na baguhin ang bahaging iyon sa tunay na ginto. Huwag kang maghanap ng panlabas na anyo, maghanap ka ng diwa. Ang kandelero na ginto ay hindi nagliliwanag sa sarili nito, ito ay sumusuporta lamang sa apoy. Ganoon din ang simbahan, hindi tayo ang liwanag, ngunit dinadala natin ang liwanag ni Kristo. Ang tanong na natitira para sa iyo ay simple, ngunit malalim: kapag tinitignan ka ng iba, nakikita ba nila ang kahoy, dayami, at tangkay o nakikita ba nila ang purong ginto na nagpapahiwatig ng kaluwalhatian ng Diyos? Kung may isang bagay na kailangan mong tandaan mula sa lahat ng narinig mo dito, ito ay, ang tunay na ortodoksya ng simbahan ay wala sa panlabas na anyo, wala sa mga tradisyon, wala sa mga estrukturang pantao, kundi sa pananatili sa katotohanan ni Kristo. Iyan ang pangunahing punto. Dahil, sa huli, hindi mahalaga kung gaano karaming titulo, gaano karaming templo, o gaano karaming aktibidad ang mayroon tayo, kung walang Kristo, walang ginto, walang liwanag, walang simbahan. At iyan ang dahilan kung bakit gusto kitang imbitahan na magpatuloy sa paglalakbay na ito kasama ako. Ang susunod na video na lumalabas sa iyong screen ay isa pang hakbang na aakyatin mo sa iyong paglalakbay, isa pang hakbang upang maging kahit na 1% man lang na mas mahusay kaysa sa iyo ngayon, mas malapit sa kung ano ang nais ng Diyos para sa iyong buhay. Maraming salamat sa pagsama sa akin hanggang dito. Hinihintay kita sa susunod na video.